Pagka meron siyang motion na na-detect, saka lang mag-iilaw and then magiging colored po yung recording. May dual speaker po kasi ito. Ito guys, magsasample po tayo. Sound check. Hi guys mga ka-Bloom, and welcome back po once again sa ating YouTube channel. For today's video po, no, about tutorial pa rin po about sa CCTV camera na V380 Pro. So ang vlog natin ngayon is all about paano natin gamitin or i-set up yung mga settings ng V380 Pro na app sa ating cellphone. So yun guys, ano nga ba ang meron sa kanyang settings? Like paano nga ba ginagamit yung alarm, yung light control, motion track, image settings. And then next guys, paano gumagana yung kanyang PTZ or yung pan tilt zoom niya, and then yung snapshot, yung pwede kang mag real-time picture, yung dual speaker, pwede kang mag-speak para mapakinggan ka sa kung saan lugar man naka-install yung CCTV camera. And then yung recording, pwedeng live or on-time video recording po, pwede kang mag-capture. Aside from, pwede kang mag-playback, no? So papakita din po natin yun kung paano mag-playback. So ito na guys, bali unahin po natin yung alarm, ipaparinig po natin kung gaano kalakas po yung alarm. And then next guys, yung light niya, no, yung light mode. So dito sa light mode, pwede mong iset ng on, auto, or naka-off. Guys, pagka nakaset ng auto, pag may na-detect lang siya na motion, saka lang po siya mag-on ng ilaw. Pwede din pong iset ng always on yung ilaw kagaya po nito. So mainam ito pagka night recording. And then pwede rin pong i-off yung kanyang ilaw. So pagka nakaset po sa off yung ilaw, colored pa rin naman guys. And then next guys is paano natin i-set yung kanyang motion track. Para sa akin, ito yung pinaka-importanting menu sa CCTV camera na ganito. Dito mo kasi guys mai-set yung pinaka-focus ng camera, no? O i-rotate mo siya kung saan area mo gustong i-focus. And then doon siya palagi nakatutok. Tapos pagka may motion siyang na-detect, saka ro-rotate or magti-tilt yung ating CCTV camera. And then babalik siya sa natural position niya pagka wala na siyang motion na na-detect. So dito guys sa image settings po niya, no, pwede po siyang full color, which is yun po yung natural niya, yung ginagamit po natin. Pwede rin naka-auto, which is gumagana po dyan yung infrared. Or pwede rin black and white. So yun, naka-auto tayo, no. So para siyang black and white pero gumagana po yan yung infrared niya. Naka-auto set din yung ilaw po nito. Pagka meron siyang motion na na-detect, saka lang mag-iilaw and then magiging colored po yung recording. And then guys, dumako po tayo sa kanyang PTZ or yung kanyang pan, tilt, and zoom. So ito po yung pan or rotate function niya. And then ito naman yung tilt.
And then, ito naman yung zoom. Pwede po siyang i-zoom. And then guys, you can take picture through snapshot during live viewing or live recording. And then, automatic mag-save po siya sa ating gallery. And then guys, dito po sa kanyang speak settings po, may dual speaker po kasi ito. Ito guys, mag-sample po tayo.
Sound check. Hey, sound check. Hey, check, check.
And then guys, dito naman siya sa recording function niya, no? Bali, video po ang i-record niya dito and then automatic save sa gallery po natin. During real time or live recording ang function na to. And then guys, regarding naman sa playback, no, may playback button naman sa bandang taas pagka naka-open na yung apps po natin. And then, i-press lang po yung micro SD card. And then, yun, magsiselect ka na ng araw kung anong gusto mong i-playback. So, yun guys, ganun lang po kasimple gamitin yung mga settings ng ating V380 Pro app sa ating cellphone. So, yun guys, hanggang dito lang yung ating vlog for now. I hope na nakatulong po sa inyo itong tutorial vlog natin. Thank you guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Bye!